Isa talaga to sa pinakamasarap na lutong puso ng saging na nagawa ko. For today's video, magluluto tayo ng paborito nating lutong puso ng saging with a twist at mas papasarapin pa natin. Tara, samahan niyo ako magluto para malaman niyo kung anong putahe ito. So meron tayo ditong na-harvest na puso ng saging. Pinabalatan lang natin at ni-remove natin yung matigas na parte nito. Sa isang bowl, naglagay tayo ng tubig, asin, at pangtanggal ng dagta ang lemon. Pwede din kayong gumamit ng white vinegar, mga mommies. At dito, i-chop lang natin ang ating puso ng saging ng pino. At dito, sinoak na natin ang ating puso ng saging sa salt and lemon water para hindi masyadong umitim. At pinipigaan natin ito para matanggal naman ang dagta nito. I-set aside at i-ready na natin ang iba pa nating mga sangkap. Sa isang bowl, naglagay tayo ng mainit na tubig. Gagamit tayo dito ng isang pakete ng Good Life, vermicelli or sotanghon. At isok natin ito sa mainit na tubig ng mga ilang minuto. Meron tayo ditong one half to one cup of pork chop. Imamarinate lang natin ito sa asin at saka paminta. At gamit ang ating napakagandang salt pepper grinder, nag-grind tayo ng peppercorn. Napakaganda nitong gamitin mga mommies at very sulit lang ang presyo. Sa mga interesado, check nyo lang sa comment section below ang link natin kung saan ko nabili. At sa putaheng ito, lulutuin natin sa uling dahil masarap ang luto dito. Ipapan fry lang natin ang ating pork chop ng mga ilang minuto at naglagay tayo ng kunting oil. At dito, bahagya nang naglalangis ang ating pork chop. Igisa na natin ang mga spices. Inuna natin ang red onion. At gisahin hanggang sa maging transparent. Nag-add tayo ng chopped garlic. Gisahin ng bahagya. Red and green bell pepper.
At para mag-infuse ang flavor naman ng mga spices natin, nag-add tayo ng ground peppercorn gamit ang ating salt pepper grinder mga mamis. At dito inilagay na natin ang ating puso ng saging. Gisahin lang natin, takpan hanggang sa maluto. Napakasarap talagang ulamin ang puso ng saging mga mamis at kahit anong luto nito, bongga sa sarap. Kayo ba mga mamis, ano bang luto ng puso ng saging ang paborito nyo? Comment down below naman. At dito naglagay lang tayo ng soy sauce pampalasa. Takpan natin hanggang sa maluto. After a few minutes, ayan, i-check na natin kung luto na ba ang ating puso ng saging. I-mix lang natin ng bahagya at i-add na natin ang iba pang mga rekados. After a few minutes, lumambot na ang ating sinoak na vermicelli sotanghon kanina, i-add na natin sa ating puso ng saging. Maglagay na tayo dito ng pampalasa, soy sauce at saka seasoning. Optional lang ang seasoning mga mamis ha. Kung gusto nyo hindi maglagay, pwede nyong i-omit ang prosesong ito. I-mix lang natin para mag-fully combine. Of course mga mamis, adjust the taste according sa inyong panlasa. Ang sarap pala ng putaheng ito mga mamis at super tipid pa. At pwede ka nang hindi kakain ng rice dito. But of course, Pinoy tayo, rice is life. Dito tinakpan lang natin ng mga ilang minuto hanggang sa maluto ang ating sotanghon. Nagbudbud tayo ng chopped spring onion. Pangnagdag kulay at lasa na din. Ito na, ready to serve na ang ating ginisang puso ng saging with sotanghon. At ito na ang ating paboritong parte, ang tikiman time. Of course, meron tayo ditong kaning mais na niluto natin sa uling. Ang sarap ng luto dito mga mamis. At siguradong mapapa-extra rice tayo dito. But hinay-hinay lang. Kasi ang pagkain ng sobra ay masama. At ito na ang ating ginisang puso ng saging with sotanghon. Tikman natin. Ang sarap talaga ng ating ginisang puso ng saging with sotanghon mga mamis. Super tipid na ulam at pasok sa three M's. Mura, masarap at masustansya. Ayan lang po mga mamis, hoping you subukan ang ating recipe. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!